Good morning! Uh, this is RienPot Tech. Uh, ito yung una natin vlog. Uh, bali, ang gagawin natin ngayon, uh, quick tour muna tayo sa ating workplace. Uh, ito yung workplace natin sa computer electronics. Pero mamaya na yan. Uh, babalik tayo dito mamaya. Uunahin natin muna yung workplace natin dun sa baba, dun sa shop ko ng automotive service. Dun natin tinatrabaho yung mga motor, mga makina, basta lahat ng pwedeng ayusin patungkol sa automotive. Uh, wala nang intro-intro, tara na. Uh, this is me again. Uh, andito na tayo sa automotive service uh, shop natin. Uh, itutour ko na kayo. Uh, tara. Uh, uh, eto. Uh, dito ako nagtatrabaho. Uh, dito ko tinatrabaho lahat ng motor, uh, mga makina, engines, basta lahat ng may makina. Uh, ayan, may mga repair jobs pa nga tayo na generator. Uh, mga kailangan pa ng pyesa, di wala pa, wala pang nahanap. Uh, dito lang sa lugar na to tayo mag uh, iikot-ikot. Uh, bale, yan, yung nasa ilalim ng hagdanan. Uh, andyan yung ano natin. Ayan yung tinatawag kong black box. Uh, diyan nakatago lahat ng ating kayamanan. Uh, tara, buksan natin. Yan. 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 Is, skip na tayo sa mga basic tools kasi halos alam nyo na din naman yan eh. Mamaya, iisa-isahin natin yung mga special tools natin uh, para may idea rin kayo sa mga pwedeng magamit. Uh, bale, uh, maganda to sa mga nag-D I Y and yung mga mag-uumpisa pa lang para alam nyo na yung mga tools na mga bibili nyo, yung mga tools na mga pwede nyo kailanganin. Uh, tara, isa na, isa-isahin na natin yung mga tools. Uh, magbibigay ako ng mga quick details about sa bawat isa sa kanila uh, para malay nyo, magustuhan nyo. Uh, kailangan nyo din. Uh, P M nyo lang ako, isend ko sa inyo yung uh, link. Uh, tara. Uh, syempre una, uh, hindi pwedeng mawala yung multi-tester uh, sa pag-D I Y o sa shop. Uh, kailangan nyo ng ganito. Uh, sa mga susunod natin na vlog, uh, saka ko na lang i-demo kung paano ang tamang paggamit ng ganito. Uh, ito yung una. Hindi rin pwede mawala yung ano, uh, battery charger uh, para madali nating ma-diagnose kung sira yung battery. Uh, tsaka yung uh, amp meter gauge. Bali, i-series nyo to sa linya ng battery. Madali nyong makita kung nagcha-charge yung charger ng motor. Uh, makikita nyo kung pa-negative o positive. Uh, meron din tayong digital, kaso andun sa electronic shop natin sa taas. Uh, i-discuss na lang natin yan sa susunod.
Ah, ito rin, kailangan nyo din, ah, caliper, ah, para madali nyong masukat yung mga parts na kailangan nyo sukatin. Ah, kung bibili ka ng bagong parts, yung replacement parts, madali mong makumpara kung tama ba yung sukat ng mga parts. Marami pa ding, marami ding ano to, ah, uses. Ah, meron tayong ah, manual at meron din tayong digital. Yan. At ito pa, ang feeler gauge. Dahil hindi natin pwede tansyahin yung mga clearances na dapat nating sukatin, katulad ng valve clearance. Mga clearances na mga dapat pwedeng, mga pwedeng sukatin sa motor, ah, kailangan din to. Piston compressor, ah, para madaling maipasok. Ah, hindi to kailangan sa motor, ah, sa mga engine, ah, sa mga mga nagpapatrabaho sa akin ng engine, ah, kailangan ko to. Ah, bali, iipit dito yung piston, iipitin ng piston ring para pag pag ano mo dito, pasok agad sa, sa block yung piston, hindi sasabit yung mga piston ring. Yan, ito pa. Ah, ito yung ano ko, ah, sets of O-rings ko dahil ah, very common to, di ba? Ah, pag nasisiraan ka ng mga O-ring sa motor, hindi ka na magpapabili ng paisa-isa. Ah, ito, kompleto na. Mura din ang, mura lang to. Ah, P M nyo lang ako, send ko sa inyo yung link. Meron din tayong ah, compression tester para hindi na tayo hula-hula kung ng mga compression. Yan, mas, mas makikita natin kung loose compression na yung motor or kung may improvement ba ito after refresh. Makikita din natin kung singaw yung valve, yung mga valvula, kung sa valvula yung singaw o sa piston rings. Yan. Uh, mga ano tayo, puller din to, uh, pampuller ng kahit ano. Basta basta suma, sumukat diyan yung mga pwede ring magneto puller. Basta diskarte lang paggamit nito, maraming pwedeng panggamitan basta madiskarte ka lang. Uh, meron din tayong bearing puller. Uh, ito, siguro naman ano niya yung idea kung paano to gamitin. Bali, pasok niyo lang dito yung bearing. Halimbawa, bearing sa motor, sa hub, gaganyan nyo lang. Tapos i magkakalso to sa ano, ayan. Pwede niyo mahugot yung ano. Uh, makikita nyo na lang to in the future kung paano gamitin. Uh, kompleto din tayo ng uh, magneto puller para hindi bugbog yung motor sa kakapukpok. Bearing puller, bearing puller ulit. Uh, pamputol ng kadena. Siyempre, pambulkit. <laughs> Tsaka bearing puller ulit. Mga yan, bearing puller ulit. Tapos, etong isa. Para to dito. Ah, ito yung tinatawag na blind bearing puller. Ah, Para to sa mga bearing na nakaharang yung kabila, hindi wala kang pwedeng pukpukan, ah, hindi mo na kailangan maglagay ng kung ano-ano para mapalabas mo yung bearing, katulad nito, ganyan. Halimbawa, halimbawa ganito, itong bearing na to, nakalagay sa body, eh, uh, bali, mas, uh, wala kang ano, ilalagay mo to dito, baka pasok mo to dito, medyo masikip dito yung tamang sukat, ayan, kasya. Ayan, ilalagay mo to, pasok mo yan dito, tapos, man, kailangan, kailangan mo na mas malaki na ganito kasi may limit naman yung pwede na magamitan. Yung mga maliliit, papasok mo dito sa gitna, tapos mahuhugot mo na, mahuhugot mo na siya. Ayan, madali lang. Meron pa tayong bearing puller ng ano, uh, mga crankshaft. Ayan. Ayan. Siguro naman na-imagine nyo na yung paggamit nito. Ilalagay mo dito yung bearing, igaganyan, tapos gaganyan. Ayan. Set of combination ng paggamit. Uh, makita nyo na lang in the future kung paano gamitin to. Siyempre, kailangan nyo din ng barena grinder. Hindi pwedeng wala to. Soldering iron. At ito pang isa, uh, ito ginawa ko lang to, uh, spark plug tester para hindi na pahula-hula kung grounded ba yung spark plug. Kaya ganito. Iti-testing mo yung spark plug. Gusto mo makita kung ano. Lagyan mo lang. Kung tumatalon yung kuryente or grounded. Pag nag-welding, uh, yung ano, yung guide para pantay, eskwalado. Uh, D I Y knife, uh, yan, siya mamura lang yan. Alam niyo na siguro yan kahit hindi ko na banggitin. Yan. Ito para malinis yung wirings, hindi na kailangan ng electrical tape. Yan. Yung mga shrinkable tube. Kailangan din natin ng twelve volt power supply para in case yung magpapatrabaho sa atin ng motor, uh, sira yung sira yung battery, pwede natin temporary supplyan yung motor para di na tayo maghintay sa may-ari para bumili ng bagong battery. Ito yung uh, professional uh, tawag dyan, um, pang ano, pang bleed, pang bleed ng mga brake system, uh, para hindi ka na bomba ng bomba, bomba ng bomba. Bali, sasalpakan mo lang siya ng compressor, ng hose. Tapos activate mo. Activate mo. Hihigupin niya yung ano, yung uh, brake fluid para yung mga hangin malabas. Uh, sa paggamit ng ganito, kahit five seconds lang kaya mo nang i-bleed yung mga brake system ng motor. Uh, i-demo ko na lang to in the future. Ito yung pinaka-importante er, importante sa lahat pag nagre-repair ka ng Mga brake system. Uh, itong silicone paste, uh, dahil hindi pwe-, hindi pwedeng gumamit ka ng mga ordinaryong grasa para sa mga caliper pins. Dahil pag gumamit ka ng ordinaryong grasa, uh, yung rubber sa susunod mo na pag-repair, yung rubber mag-expand na. Uh, bali magli-leak na siya, papasukin na ng tubig, madaling masira yung mga caliper pins. Sa paggamit ng ganito, yung uh, caliper pins, hindi masisira yung rubber. Kasi ang silicone, safe siya sa rubber. Tsaka itong paste din nito, uh, copper compound. Uh, ginagamit to sa mga, mga medyo pihikan, tawag dyan. Medyo delinkwenteng pyesa ng motor or ng kotse. Uh, halimbawa, uh, gusto mo, gusto mo sa susunod mo na pagtanggal, kahit kalawangin, madaling matanggal. Uh, ito. Parang magsiserve siya as lubricant sa sa thread at hindi siya magsisist, hindi siya mag mag-stack up kahit kalawangin. Siyempre, ito, kailangan mo din to, uh, mga spray, electronic cleaner, uh, belt dressing para yung belt bumalik sa parang pagkabago, brake cleaner, at carburetor injector cleaner. Uh, bale, parating na yung ano, yung injector cleaner natin, yung D I Y. Uh, ika-content natin yun sa susunod kung paano ko ginawa, paano gumagana. Uh, self-made lang yon. Uh, sa susunod na lang. Uh, ito, may mga power tools din tayo. Yan. Tapos meron impact wrench at meron din tayong impact driver. Uh, i-details ko na lang sa susunod kung anong pagkakaiba nito, pero mag-quick ano tayo, quick uh, information tayo kung bakit dalawa. Kaya kung bakit kailangan ko to. Dahil uh, ito sa pangmalakihan, sa mga bolt, at ito maganda sa mga maliliit na tornilyo at mga Phillips screw. Katulad nung sa motor, yung mga tornilyo ng sa motor, uh, ang hirap tanggalin nun, di ba? Pag screw, ma- mahirap tanggalin. Ito, saglit lang. Yan, lagyan mo lang siya ng Phillips screw. Yan. Ang kagandahan nito kaysa dito, ito hindi pwede ito sa Phillips screw. Nakakasira to ng uh, yung ano, yung tornilyo sa ibabaw dahil kasi ito isang parang isang malaking pukpok ang impact nito. Ito, maraming maliliit na impact kaya safe siya sa mga tornilyo na maliliit. Tapos madaling ano eh, madaling gamitin. Uh, marami siyang attachment, pwede mong magamit. Katulad nito. Pwedeng maging socket, lagay mo dyan. Pwedeng maging Allen wrench, ganyan. Pwedeng maging star screw, star screw. Marami, pwedeng maging barena, barena rin, ganyan. Pwede kang maglagay ng iba-ibang attachment.
Tsaka marami pa. Saka na, marami, marami akong pwedeng i-share sa inyo gamit ito. Meron din tayong uh, malaking impact wrench, uh, gamit hangin. Ito. Para sa mga makukunat na tornilyo ng motor, sa mga nut. Uh, magiging content din natin to sa mga susunod dahil um, hindi to ordinary. Uh, in-upgrade ko to para lumakas. Kasi yung original nito, yung bagong bili nito, halos hindi nga makatanggal ng lug nut ng gulong. Uh, i-share ko sa inyo kung paano ko to pinalakas. Impact pencil, uh, para hindi na tayo pukpok ng pukpok. Uh, uh, katulad nito, ganyan. Pag may mga gusto tayong pukpukin, uh, impact na lang. Yan na lang. Uh, ganyan, ganyan siya kalakas. Pag mga tornilyong, uh, ano, may mga attachment din yan. Pwedeng matalim. Halimbawa, loose thread na yung tornilyo sa ibabaw, i-ganyan mo lang, kaya nang maputol. Uh, ganyan, kailangan to sa mga scooter. Tapos castle, castle wrench para sa mga sa side ng motor, uh, sa sa clutch lining, uh, magagamit to. Tapos meron din tayong uh, ito. Kailangan na kailangan to para pantay na pantay yung higpit ng mga tornilyo ng pag nag-assemble ng motor. Para yung cylinder head, pantay na pantay yung higpit. Uh, torque wrench tawag dito. Click type. Uh, meron din meron din akong maliit para sa mga maliliit na tornilyo, para halimbawa cover ng motor. Yung uh, halimbawa uh, clutch cover ng motor, para yung number eight na nut ay na tornilyo sa palibot, pantay-pantay yung higpit. Uh, meron tayong bagong dating na ganito, yung analog type, yung may metro na ganyan. Uh, saka ko na lang yun, sa unboxing na lang yun kasi hindi ko pa binubuksan yung mga bagong dating natin ng mga special tools. Meron din tayong pencil grinder, uh, parang Dremel siya pero hangin yung nagpapagana. Salpak mo lang yan dito. Yan. Ayan, malakas yan. Marami ding attachment, iba-iba din. Pwedeng pang port and polish, pang cut, pang grind, lahat na. Die grinder, uh, yung mas malakas na pencil grinder pero ito, malaki. Marami rin siyang attachment, iba-iba. Para pang panglinis ng carbon ng mga motor, kalawang, yan. Ayan. Meron din tayong ito, uh, parang wrench siya. Uh, Ayan. Umiikot siya. Hindi mo na kailangan ganyan ng ganyan. Pag, pag may tinatrabaho ka sa ilalim ng motor, isiksik mo lang sa ilalim, ikot mo na siya, ganyan. Halimbawa, ganyan. Halimbawa sa stand ng motor, yung footrest sa ilalim, di ba? Ang hirap tanggalin ng ilalim. Pasok mo lang yan dyan, ganyan. Hindi ka na mahihirapan magmano-mano pagtanggal. Uh, torch, pag mga matitigas ang tornilyo. Ah, uh, syempre, kailangan mo din ng welding machine. Ah, maliit lang yan na welding machine. Pag mag-welding ka, halimbawa, ah, uh, ma ano yan, uh, very portable, maliit lang. Yan, hanggang ganyan lang. Kailangan mo din ng welding uh, mask yan, automatic yan. Syempre, kailangan mo din ng welding rod. Uh, ito yung ordinary welding rod. Ito yung bago kong biling special, napakaliit para sa mga maninipis na welding job. Syempre, pinaka-importante sa lahat, hindi pwedeng mawalan ka yung compressor. Yan. Maliit lang yan, pero malakas. Kasi ito yung sekreto. Yan. May extension, nilagyan ko siya ng extension na tangke. Yan, oh. Yung nakita niyo yung gasol sa likod. Inad ko yan. Bali, dalawa na yung tangke. Ay, may grinder din tayo dito. Ayan, medyo maliit lang yung ano natin eh, black box, kaya medyo siksikan. Ayan. Ayan. Yan, tapos na. Ah, marami pa tayong special tools, kaso parating pa lang yung iba. Bali, iisahan ko na lang na unboxing yung iba. Kasi andun din yung gusto kong i-share sa inyo na ano, uh, injector cleaner. Tsaka yung ultrasonic machine natin na hindi pa dumadating. Ah, tara, doon naman tayo sa uh, ele- computer electronics uh, workshop natin. Ah, dito na tayo. Ah, ito. Ito yung uh, electronics uh, computer work workshop natin. Ah, uh, uh, hindi na ito matagal. Uh, kunti lang naman ang uh, laman nito. Ah, yan. Meron din tayong ditong uh, uh, i-skip ko, i-skip ko na rin yung mga basic para hindi na doon humaba yung video. Meron tayo ditong uh, tester, uh, yung power supply natin. Uh, ito yung sinasabi kong digital clamp meter para madali mong makita yung yung amp ampere reading ng mga wire, hindi na kailangan putulin. Ika-clamp mo lang siya dyan, makikita mo na yung reading kung ilang ampere yung ano. Uh, um, malaking part to sa vlog natin dahil pag mga wirings ang tinatrabaho natin, lalo na kung charging system, madaling malaking tulong to sa atin pag-identify ng ano current.
current ng mga uh, accessories. Meron din tayong uh, ito yung tester, pang test ng iba't ibang klaseng pyesa, pang identify. Ayan. Meron tayong analog tester, uh, digital. Uh, bakit dalawa? Para madali yung trabaho. Ito yung pang resistance ko, tsaka ito na yung pang volt reading ko. Pero pwede naman vice versa. Yan. Meron tayong ah, yung mga sinaunang hot air pero gumagana pa naman. Tsaka yung soldering iron natin, ito. Uh, kung gusto niyo ito, P M nyo lang ako, maganda to. Uh, ang link. Mura lang to. Bali, ano siya? Digital siya. Uh, yan. Uh, bali, ito. Um, iba-iba yung ano nito, ang tip. Yan. Yan. Um, depende sa pangailangan mo, palit-palitan mo lang yung tip. Um, mura lang to pero parang professional. Kasi ang isa nakamura nito, wala tong power supply. Kasi yung kung bibilin mo yung power supply na yung may kasamang power supply, uh, sobrang mahal. Uh, sobrang mahal talaga siya. Kaya ang ginawa ko, binili ko tong walang power supply, ginamitan ko na lang ng laptop charger yung supply niyan. Di nakamura ako ng grabe. Tsaka ito yung uh, desktop natin, uh, gamit natin pang repair. Yan. Mga pang habang nagtatrabaho tayo, titingin tayo ng schematic. Madali lang. Tsaka yung power supply natin, yan, uh, D I Y din yan. At meron pa tayo dong isang tester. <laughs> Nagsakripisyo ako ng isang buong tester para pang voltmeter ng pang monitor ng outlet. <laughs> Tsaka yan, monitor ng pang repair natin ng mga desktop. Ayan. Meron din tayo ditong Dremel, ayan, mga pang cut dito sa ating electronic shop. Ah, bali, dapat doon to sa baba eh, doon to sa automotive shop. Kaso binilang ko na lang doon sa automotive shop ng air-powered uh, Dremel. Ayan, may hot air din tayo ng pang-dry, uh, para di na ta kung hindi naman kailangan ng malakas na init, hindi na tayo magpapainit nito. Rekta na dyan sa ano. Hanggang dito lang yung uh, vlog natin, tong first vlog natin dahil uh, introduction lang to, tsaka quick tour. Uh, abangan nyo yung mga susunod natin na content.